<laughs> Masaya ang sem break. Pero, paano naman kaya pag walang friend? Hindi mo na makikita si crush. O, di ba? Pero ang sem break ay isa lamang sa sinasabi ng mga teacher na pinakagusto nila dahil hmm, hindi nila makikita ang kanilang estudyanteng makulit. Sa mga estudyanteng bobo naman, pinakagusto nila yon kasi hindi nila makikita ang kanilang room. Pero para naman sa matatalino, it's a worst nightmare kasi hindi nila makikita ang kanilang lecture. Lalo na pag sabihin natin suspended. Oh. Pero sa mga bobo, ha, magtutuwaan pa yung mga yan pag nag, nag, pag nagkaroon ng suspension. Pero ano nga ba ang mga gusto-gusto ng mga tanga, mga bobo, at hindi gusto ng mga matatalino? Pero, gusto naman ng lahat. Labo ah. Well, una sa lahat, ang gusto ng mga matatalino ay lagi-lagi na lang silang nag-aaral. Pag nag-aaral kasi daw sila, lalo silang tatalino. Pero para saan pa ang pag, pag-aaral sa school, pag nag-aaral ka pa sa bahay? Yun ang sabi ng mga, ma-, mga bobo. Pero ang apila ng mga matatalino, ginagawa nila yun kasi kulang pa ang pag-aaral sa school. Pero ang sabi naman ng mga tanga, kaya nga merong mga may break ang pag-i-school kasi ang break na yon para lang kumain at matulog. Sino ang mas papanigan ninyo? Ah. Ang mga gusto naman ng mga tanga ay ang mag-computer. Computer, computer, type ng type, tok, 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 tok. Pero ang gusto naman ng mga matalino ay lagi na lang sila nakaharap sa kanilang notebook. Hmm. Notebook, sulat-sulat, sulat lagi. Puro na lang sulat. Alam niyo yun, yung lagi meron na silang Tourette syndrome sa pagsusulat. <laughs> Next naman ay, saan na ba tayo? Number three na pala. Sa number three naman, ang gusto ng mga matatalino, ay, ang gusto ng mga bobo, text, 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 text. Min-, minsan pa nga ibang mga bobo, yun ang kanilang daily exercise. Wala lalo na ngayon sa break. Diba? Ang mga matatalino naman, ang lagi nilang gusto, hindi yung mga, hindi cellphone. Ang daily exercise nila ay magsulat. Hindi kaya napupurol mga utak ng tong mga to? Next naman, ay, ang daily exercise pa ng mga bobo ay Daga! O, sabihin na natin ito ay mouse. Clickable na nga, maganda pang pet. <laughs> Pero sa mga matatalino, ang lagi nilang dala-dala ay ballpen. Kaya kasi akong ballpen dito. Wait. Sa, pag sa mga matatalino, sa kanila ay ballpen, sa mga bobo ay mouse. O, di ba? Next naman, ang gusto laging hawak-hawak ng mga bobo, or siguro yung iba, mga ibang bobo lang, eh, paglabas kagad na ng school, ang lagi kagad nilang hawak ay pitaka. Tama. Pero paano naman kaya ang mga matatalino? Anong hawak nila kagad tuwing papauwi na sila? I don't know. And I D K. I D K. I D C. What they call them. Next naman ay, ito nakahulog yata ito ah. Na, take two. Next naman, na gusto ng mga matatalino lagi, matatalino na tayo ngayon, no? Lagi na lang nilang hindi nagpapahinga gusto. Gusto nilang umaabot sila ng gabi sa pag-aaral, sa pag-aaral, sa pag-aaral, sa pag-aaral, sa pag-aaral, sa pag-aaral, sa pag-aaral. Pero ang mga tanga, ang mas gusto lang nila, maaga sila laging matulog. Pero syempre, ang mga mata-, ang mga bobo, mas marami sa mga tanga, alas singko na natutulog para lang maglaro ng Defense of the Ancients. O tinatawag na na Dota. Hmm. Hindi Dota, lagi sila nakikipag-chat sa F B. Diba? Lagi na, lagi, lagi na. Nakakainis. Alam mo yun? Yun. Nakakainis. Whatever. What, what, where, where am I looking? Next naman na siguro ay magagandahan ang mga tanga. Well, lagi-lagi na lang po gusto na lang punta sa shop. Kasi, dun daw meron Dota, dun daw meron computer. Pero syempre, ang mga matatalino, gusto nila diretso kagad sa bahay para aral-aral kagad, di ba? Pero, oo, masayang maging matalino. Masaya ring maging tanga. Pero hindi mo dapat sinusobra-sobra ang pagiging tanga. Hindi rin sinusobra dapat ang pagiging matalino. Dapat pantay lang yan. Diba? Kasi, kung matalino ka, oh, matalino ka nga, pero mas marami namang, marami namang artista na mas matalino ka, pero mayaman. Tanga ka nga, oh, hindi ka naman matalino. Di ba? Paano ka, paano ka magkakaroon ng trabaho? Sabi nila, knowledge is the best policy.
Pero marami naman nag-aalipusta sa mga tanga dahil sila, sila daw ang pinakamababang parte ng mundo. Sila daw ang pinakamababang nagawang tao ng Diyos, ang mga tanga. Pero bakit si Albert Einstein? Sinabi nila na negative zero lang ang kanyang utak. Oh, matalino ba yon? Hmm. Pero, sikat na sikat siya dahil sa kanyang mga imbensyon na marami. Ang ibig sabihin lang nun, ang pagiging tanga ay hindi hadlang kung talagang gusto mong sumikat. Ang pagiging matalino ay mm, lalong hindi magiging hadlang kung gusto mong sumikat. Pero kung gusto mong maging mayaman, kailangan mong maging matalino. Kung gusto mong maging mayaman, pero hindi ka naman tanga, kailangan mong magkaroon ng talento. Hmm, tula yun ah. Whatever. Whatever it takes. Oh, ah. Bye-bye. Ikaw, sino sa tulog? Nakakainis na bumubulong na yan, ha. Pag nakita ko talaga yung bumubulong na yan. Ako. Tawagan mo ako, Bobo. Sige. Bye.